Ayun, may mga bantay, di ba? Oh, ayun oh. May lumabas. Oh, paano kaya hindi lalabas eh? May mga tinda rito, may bantay pa yan ha. Oh. Uh, hindi na tayo lalabas syempre. Syempre, hangga't maaari, susunod tayo syempre sa batas tra- Ay, mapapalabas ka talaga eh. No choice eh. Sorry ha, sorry. Ah, N C A P nyo na ako, N C A P nyo na ako. Lumabas ako ng exclusive motorcycle eh. No, ayan, may mga bantay pa nga oh. Daanan natin. Daanan natin yan. Oh, may mga harang. Dito tayo, ayan, may harang na jeep. <laughs> So, pilitin natin baybayin to. Di ba? So, <laughs> wala, wala tayong magagawa eh. So, ayun oh. Oh. So, dito, siyempre, watch out ka din dito kasi mga pa-exit naman ng Litex. Oh, ayan oh. Oy, suwabe oh, mga, wala pang mga ano, terna ni terminal. Oh, ayan yung ayan, ayan yung mga sa, pa, ano, pasahero nag-aabang ng bus na hihinto at saka jeep. Ayan oh, suwabe, di ba? Suwabe, ba, okay lang naman mag-stay sa motorcycle lane eh. Dito sa Commonwealth eh, basta walang haharang-harang eh. <laughs> Di ba? Hindi hindi na kailangan ng exit eh. Di ba? Pag may humarang eh di N C A P, di ba? May mga bantay pa nga dyan eh. Dapat sinisita eh.